So yan ang iro, mga kapawer eh. Ilabay, mga kapawer. Itinapon dito sa tabing karsada. Nandito po ito sa Carmen. Yan po. Kawawa po itong tota ito, mga kapawer. Pakainin natin to, mga kapawer. So yan ang iro, mga kapawer eh. Ilabay, mga kapawer. Itinapon dito sa tabing karsada. Nandito po ito sa Carmen. Yan po. Kawawa po itong tota ito, mga kapawer. Pakainin natin to, mga kapawer. Ipakain ko po ito, mga kapawer. Sa mga totang ito. Naawa ako, mga kapawer.
Naawa ako, mga kapawer. Gutom na gutom sila, mga kapawer. O, tingnan nyo, mga kapawer. O, di ba? Gutom na gutom sila. Yung may-ari nito, huwag niyong itapon po. Yung may mga alagang hayop dyan, katulad ng aso at pusa, kung hindi nyo kayang pakainin, pamigay nyo. Eh, marami namang mga tao may puso tatanggap niyan. Pamigay nyo, huwag niyong itapon.
Oo, yan eh. Ay, daplin karsada. Kain lang kayo dyan to ya. Mga kapawer. Nanig Carmen, Carmen Cebu. Patungo pa ko ng probinsya sa amin. Dadalhin ko ito, mga kapawer, dahil naawa ako. Ito po. May beach po dito. Malapit lang po ito sila. Balik na ko ito, nahapon mo dito ya. Oh, yan nila.
Nandito po ito sa Carmen Cebu, mga kapawer. May ano po pangalan ba ng beach resort dito? Nandun sa may dulo doon sa unahan, may beach resort. Malapit lang po ito. Eh, itinapon po ito, mga kapawer, dito sa tabing karsada. Nadaanan ko lang po ito, mga kapawer. Naawa ako. Eh, tayo namang may tao, eh, may puso din tayo. Eh, masaktan tayo tumingin ng mga hayop. Payo ko lang sa nag-alaga ng mga hayop katulad nitong mga aso o pusa.
Yan eh, kawawa yung mga aso, mga kapawer.
Kung hindi nyo kaya Nga alagaan, huwag niyong itapon, ipamigay nyo. Marami namang mga taong may puso na tatanggap na sila naman ang mag-alaga. Ang responsibilidad ninyo, sila ang sasagot, di ba?
Naawa ako talaga sa asong ito, mga kapawer.
Ipamigay nyo, huwag nyo itapon. Tingnan nyo to, di ba? Gutom na gutom, kawawa sila. Eh, bakit nyo itinapon? Ipamigay nyo. Yan lang po yung tips ko sa lahat nag-alaga ng hayop.
Ay, ito, ito.
Kung hindi na kaya alagaan ng hayop, ipamigay nyo.
Bye-bye ha, amping mo diha. Inom na yung tubig ko.
Yan lang po, yung pusa, aso, kung hindi na kaya, ipamigay. Diba? Mga kapower, maraming salamat po sa pag-follow nyo sa aking vlog.
Amping mo to ha. Ano yan? Ito.
At please subscribe, like, and share naman dyan. And post the button bell para mag-post ako, lagi kayong ma-update sa akin.
Oh, yan.
Maraming salamat po sa lahat ng aking mga subscriber at follower.
Yan po. Kung hindi nyo kayang mag-alaga ng aso mga kapower, huwag niyong itapon. Yung sa may-ari po nito. Kawawang mga aso ito mga kapower. Sige. Uy, uy. Uy, init ako. Yan, kita ko mo na. Apay, wa mo'y tubig dire. Sige toy, bye-bye toy. Bye-bye. Uy, bye-bye niyo. Ato na ko. Ikaon na mo diha. Tara, ilang tubig mga kapawero. Naawa talaga ako sa mga asong ito, mga totang ito mga kapawer. Sana may makaraan dito na mabuting puso. Dadalhin ito. Kawawa talaga. Oh. Ano yung nagtapon nito, walang puso mga kapawer. Sa abandonadong lupa po ito, taping karsada. Yan po. Walang konsensya yung nagtapon nito.
Sa hindi
Bye-bye.
pa nag-subscribe, please subscribe.
Oh, yan. Ayan, naraday ang mama mga kapawero, nahigad sa liog.
Maraming salamat po sa suporta nyo and God bless ninyong lahat. At ingat po kayo palagi mga kapower.
Kawawa talaga.
Patuloy po akong magbablog para lang mapasaya ko kayong lahat, ang aking mga follower at subscriber.
Bye-bye. Bye-bye, Toy.
Okay, maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you. God bless.